Hello guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng TikTok video na walang watermark.
Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga panibagong videos. Simulan na natin, arat na!
So dito makikita niyo sa sample video na ito na may TikTok logo at saka username. At kung gusto mo itong i-upload sa Facebook Reels or Instagram Reels na walang watermark ay pwedeng pwede yan. Okay, buksan ang iyong TikTok account at saka mamili ng TikTok video na gusto mong i-download. Okay, halimbawa itong video na ito. So, click mo lang yung share at saka click copy link. Pagkatapos mo makopy ang link ay pumunta sa Google Chrome. At saka sa Google search bar ay i-type ang TikTok downloader. So dito may makikita kang mga TikTok downloader. So itong isa ang piliin mo at saka dito sa TikTok downloader search bar, i-paste lang natin yung TikTok link at i-click yung download. So mamili ka dyan without watermark at saka without watermark HD. So pagkatapos mo i-click, okay, may lalabas na ad, i-close mo lang yan. Pagkatapos mada-download na yung video na gusto mong i-download. So tingnan natin sa gallery ko. Okay, so dito makikita mo yung video na may watermark at saka yung isang video naman na dinownload na natin ay wala ng watermark. So pwede mo na siyang i-upload sa Facebook Reels mo o sa Instagram Reels.
Kung meron kang natutunan sa video na ito, huwag kalimutan mag-like, comment at i-share at mag-subscribe na rin sa YouTube channel ko para laging updated sa mga panibagong videos. Salamat po sa panonood. Kita-kits sa next video.